Okay. Good morning, good morning mga kapugi. Ayan. So, kakauwi lang uli natin. Ay. So, kumusta ang lahat ng ating mga kapugi? Nag-almusal na ba ang lahat ng ating mga kapugi dyan? Good morning sa lahat. Okay, so magbibihis lang ulit tayo. Then kukuha tayo ng pagkain sa ano. Kukuha tayo ng pagkain doon sa kantin. Tapos dito na tayo kakain sa kwarto natin. Dito tayo kakain sa ano, sa kabina. Alright, kumusta ang lahat ng mga kapugi? Good morning, good morning. Ay, bilis ng araw talaga. Parang wow, kumusta? Ah, puyat na puyat. Ayun, so kagabi ang ginawa natin, nag-inspection tayo ng makina natin. White smoke yung isang makina namin. So, in-inspection natin. Nag-boroscope tayo. Tinignan natin yung mga cylinder head, liner. So, lahat okay. Tinignan natin yung rocker arm, okay. Alright. So, and then ang next natin tinignan yung turbocharger. Alright. So, yun. Finally. Yung turbocharger sira. Naputol yung wheel end shaft niya. Ayun. So, mamaya i-continue natin yan. Papalitan natin ang turbo mamaya mga kapugi. Alright. Alright. Okay. So, kukuha muna tayo ng pagkain mga kapugi doon sa ano, sa kitchen. Ay, dito na tayo kakain sa kwarto. Okay, so ito yung almusal natin ngayon mga kapugi. Kahapon nilagang itlog. Ayan, ngayon itlog pa rin. Pero omelet naman tayo ngayon. Alright. Tapos merong juice. Yummy, yummy. Kain tayo. Ah.
Alright. Kain muna tayo mga kapogi. Kumusta ang lahat? Juice. Ah. Yun, no? Sawa tayo sa itlog dito.